Ayan, masaya na ako guys. Busog na ako. <laughs> Ngayon eh, may nakita akong mangga. <laughs> Maliit lang na mangga. <laughs> Sinungkit to ng ano, ni Ate Ella at saka ni Honey nung isang araw. Wala silang masungkit na malaki sa malapit. Ayan, kakainin ko to. Baka sakaling may lasa. Kasi may time na wala akong panlasa, may time naman na parang lahat ng pagkain masarap para sa akin. Pero kahit wala akong panlasa, kain pa rin ako ng kain kasi gusto ko lumakas. Gusto kong ano, ayokong magpalipas ng gutom. Ayokong bigyan ng problema ang mga anak ko. Kaya ano, ginagawa kong lahat para makasurvive dito sa aking ano na to. Kasi ayoko naman na ano, nakita ko na yung pagod ng mga anak ko nung inalagaan ako sa ospital. Diyos ko, kawawa mga anak ko. Kaya ako na ang nag-aano na, siyempre, nanay tayo. Kailangan hindi tayo pasaway. Ayan. Ano na raw yung storage ko? Wala. Wala naman akong panlasa. Ano guys? Asin lang. Alat lang yung nalasahan ko. Hindi ko alam kung sadyang hindi maasim yung mangga. Kasi ano pa to eh, bubot pa to eh. Hindi ko alam kung talagang sadyang hindi maasim or talagang wala akong panlasa. Aking kapatid matawag. May alam. May ano din ako dito. May apple din ako dito. Dala ng isang sister. Ito yung dala niya nung isang araw. Tapos, may kasamang dahon ng bayabas, pampaligo. <laughs> Siyempre, nakakatuwa din naman kahit papaano eh, nakaalalang ganun. Ngayon lang, baka hindi ako makaligo kasi Mabigat kasi yung tubig pag ininit ko. Ang bigat, hindi ko maisalin. Ito kasi nung isang araw, ano lang eh. Ano nga ba ginawa ko nung isang araw? Kasi may ginawa lang ako ng ano, tapos hindi ko na ito maigalaw. Ang hina. Kaya nag-iingat na ako. Meron na. May panlasa na. Medyo maasim na. Ito naman sabi ng doktor na maano daw na may times na wala akong panlasa. Tapos may times na katulad kanina, kaya para akong na-frustrate na naman kasi ano, maaga nga kasi akong bumangon. Tapos itong mga 10 o'clock, parang ano na, yung mata ko, ang labo na. Parang ang labo. May time daw talaga na ganun, parang mga nagkakaroon ako ng blind spot, ano? Blind spot. Pero yun talaga ang pinakaayoko, yung mangyari yung ganun. Yung sa panlasa, maaano mo pa yun eh. Pero yung pansamantala mabubulag ka or ano, yun talaga ang kinatatakutan ko, ayoko mangyari. Kaya pagka yung pakiramdam ko, pagod na yung mata ko, pinipikit ko muna o kaya tutulog ako saglit. Okay.